1 month sciatica.
Mga may kailangan daw po ng loan, kontakin niyo sila. Ano pangalan mo, sir?
Ay, wag na lang.
Sige, sige, next na natin.
Sige po, tayo pa ma'am. Lakad po muna tayo dun, no?
Customer.
Sige po, okay na po. Yung pasok po.
Buhat.
Buhat. Bigat sir.
Namalik biglang
Pumitik, sir.
Sabay luhod na po.
Pwede magpatulong?
Opo.
Ngayon po, ganun pa rin po yun. Ay, sige.
Dito ulo ma'am. Ay, sorry. Dito ulo ma'am. Higa po kayo.
May sakit na. Kaya
Na paano ka, madam?
Masakit po sa balakang.
Ano pong nangyari?
Parang may ugat na hinihila. Ang sabi sa public, sciatica daw po, malamig lang. Kaya ganyan.
Ano daw, ma'am?
Malamig yung panahon. O kaya daw po, kasi nananahi ako ng bedsheet. Baka daw po.
Sinabi ng doktor yan, malamig lang ang panahon?
Kaya daw po.
Doktor nagsabi? Eh di sana lahat ng may winter, eh di lahat sila, dapat di na nakalakad. Anong napagawa mo na dyan?
Wala lang. Puro hilot lang sa bahay. Tapos yun nga pong ano, public na ibuprofen.
Hindi ka ano, hindi ka nadisgrasya.
Hindi.
Sige, tapa. Sige madam, tanggal ng t-shirt. Yung asawa niyo, tawagin niyo kaya yung mga anak ko eh.
Oo, ano, Pinalabas ko lang yung bata.
Dito ako, madam. Okay, lakad to.
Check na.
Bin, bomba. Hindi nakakahawa yan. Psoriasis lang yan.
Sa review ko lang.
Straight mo lang kamay mo, ma'am. Straight lang, straight.
Ma'am, straight, straight.
So dyan muna kayo, paulit-ulit lang naman tayo ng gagawin. Pakita lang namin sa inyo yung mangyayari kay Madam after namin mahilot. So dyan muna kayo, God bless po sa lahat. Dinaya niya eh. Hindi yan, mas masakit.
Mas marami sana papasok.
Kung sa tagal niyo dyan, lusot lahat dapat yan, 0-0 yan.
Boy.
Si Kuya nga nandito, 0-0 yan, nagre-recover na lang yun eh. Si ate.
Bea.
Ay, so para dyan muna kayo. Pahinga muna natin. God bless po sa lahat.
Sige po. Ang magiging bangon niyo po, ma'am, tagilid po muna kayo. Tagilid. Sige po, tagilid po muna kayo. Tagilid. Upo. Upo po kayo ng patagilid, ma'am. I-ano niyo yung kamay niyo po. Sige po. Masakit?
May ugat pa rin.
Sige, dahan-dahan, ma'am.
Ako kumaano, bumibila ako lang sa aking pagkain.
Sige po, tayo po. Straight lang po likod, ma'am, ha?
Bababa ka dun sa maliit na daanan.
Tay. Tayo ka na maayos. Yan. Okay, tayo. Oh, diretso ng likod. Oh, lakad. Bitaw, bitaw dyan sa dingding.
Ba yung ano? Ba?
Masakit pa itukod? Hmm? Tayo ka muna ng 10 minutes. Oh, dinaya mo kasi. Hindi yan, may natira. Diyan muna kayo. Tak muna. Isa sa pinakamabait kong customer sa napakamasunurin, si ma'am. Sobrang masunurin ito. Oh. First session po, dinala po sa amin ng tagilid. Sa lineup nila, siya yung pinakaagaw pansin at pag-uupo, nakagano ng konti. Nakagano. First session po, ito po yung epekto. Sige ma'am, lakad ka ma'am. Oh, ang ganda ng anak mo ah. Oh, ang ganda ng anak niyo. Alin? Anak, ayun yung anak niyo. Pard, tutok mo pa sa anak mo. Ang ganda ng anak. Ay, ang ganda na. Hello. Ang ganda ng anak. Anak mo yan? Paano mo ginawa yan? Bibenta niya na daw sa atin. Ayoko nga ng anak na babae. Ma'am, sa dulo ma'am ng motor na puti, tapos balik sa akin.
Oh, nakakalakad na mama mo. Tulak niyo sa tricycle yan, makulit yun eh. Ma'am, balik ma'am.
Ay, pati naman ikaw na.
2 months lang hirap maglakad.
Nung ano na lang po, mga bagong taon.
Oh. Oh, may, wala pang isang buwan. Ay, ano lang daw po, before, ay after, ay before New Year, nahirapan na yan. So, wala pa namang February, so, doon mo na kasi, bebe. Hindi na dito, kagabi ka pa iyak ng iyak, ate. Pag may ganun kayong case, ano daw sakit mo?
Sciatica.
Oh, sciatica, doktor naman daw po yung nagsabi. So, welcome kayo dito. So, yun lang. God bless po sa lahat. Kita-kita tayo dito sa San Jose Del Monte, Bulacan.